Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Padaan lang po. <laughs> Tabi-tabi lang po.
Bari, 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 bari.
Tabi-tabi lang po. <laughs> Bare, bare, bare ah. Tabi-tabi po.
May nakita ka?
Wala naman.
May nakita ako.
Na?
May nakita ako. Ayun, oh, uwak na malaki.
Oh, really?
Na?
Really?
Yes! I saw it!
Saan ba?
Ayan, oh!
Saan banda?
Oh. Oh.
Hindi yun uwak, me.
Na?
Hindi yun uwak.
Eagle.
Kukok yan. Crux antipatos benedicti crux sacra set mihilox. Non draco set mihidox. Padre tro satanas nam sa dimiben. San malago elebas sibin nabibas. Kukok yan, me.
Na?
Kukok yan. Kukok yan, me.
Oh, ngayon,
Kukok yun, kukok. Hindi yan, hindi yan, ano. Ayun, oh.
may nakita ko siya eh.
Ayun guys, oh, kukok. Makak, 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 makak.
Halika na.
Kukok yan, me. Kukok. Kukok yan. Teka. Ay.
Daming lamok.
Dami hanlok. Ang galing ng mata mo, me, ha. Kita mo siya, ha. Pero kita ko din naman siya. Ayan yung kukok na lumulusob sa bahay. Ganun na ganun.
Bakit hindi mo nakita nung malaki?
Hindi ko, hindi naman yun.
Kukok.
Yan yung kukok na umaano sa bahay.
Ang,
Nung nagbakasyon ako, ganun na ganun ang kukok.
ang laki-laki niya.
Oh, ang laki. Kukok, pag, pag gabi yan, parang itik na siya kalaki. Mm-mm.
Oh, unbelievable. Akyat kami dito.
Ano na yan? Yan yung kukok na, yung kukok sa bahay.
Nakita mo pa?
Oh, andun, andun doon pa rin, hindi siya umalis.
Saan? Batuin mo ah.
Doon oh. Doon sa inano niya, nakita niya, nando doon. Ay, ka, kilala kita kung sino ka. Pupunta ko bahay niyo, susunugin ko. Taga ano ka?